Ho!
Sa video na ito ay mangunguha kami ni Mama ng shell.
Mm-mm.
Katulad ng sinabi ko, nangunguha siya ng iba't ibang uri ng shell para ibenta at para pang-alawan sa mga kapatid ko patungo sa eskwela. So sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano ni Mama kinukuha ang mga iyon. At kung makikita nyo, hindi talaga mapaiwan yung tuta ni Mama at sasama talaga. At kung makikita nyo, yun yung bangka na pinapaayos ko ngayon kasi yun ang hiling ni Mama. Hindi naman kami ganun kalayo sa dagat, siguro mga two minutes or three minutes ay nandoon ka na. Kaso hindi yung dagat na may mga balas, kundi ay yung parang sapa lang siya na malaki tapos pumapasok lang doon yung tubig dagat na kung tawagin sa amin ay katunggan, lungkaan or punong, ganon. So ayun, nandito na nga kami sa kukunan namin ni Mama ng shell at sobrang maputik po iyon. Kailangan nakapaa ka lang at kung hindi ay maiwan mo talaga yung tsinelas mo doon sa malalim na putik. Ang ginagawa ni Mama ay parang tinutusok niya yung mapurol na itak doon sa putik at maramdaman mo din naman kung meron kang matamaan na shell katulad nito.
Ako na ba? Wala talaga itong ay.
So ganyan po ang ginagawa namin kapag manguha kami ng shell na kung tawagin sa amin ay tuway, ganun. Panay iyak na yung tuta ni Mama dyan kasi tingnan nyo naman yung katawan niya at may naapakan ako dyan na akala ko kung shell na ay hindi pala. Minsan kasi naapakan lang namin kapag lumusong ka at yung iba ay nasa ibabaw lang ng putik at makikita mo lang. Ay buti naman sana kung ganun lang pero walang ganyan, kailangan mo talaga paghirapan. Ayun, tingnan nyo naman yung mukha ko dyan, chill-chill lang pero daming kagat na ng lamok sa katunggan. Pinalitan ko muna si Mama dyan at siya muna yung pinahawak ko ng cellphone. Ay marunong din naman yung mama ko mag-video eh. Medyo nainis na ako dyan kasi nga wala naman akong kuha, ayaw ata ng mga shell sa akin. So ayun na nga, akala ko yun na, patay pa pala na shell.
Mang. Tayo, mang. <laughs> Iyag. Baog ulit. Na, sulod na sa paguli.
At may nakita naman kami dyan pero ang tawag sa amin ay uzon, uson, ah, basta ganon. At sa kabila naman ay may nakita kami na patay na alimango, sayang malaki pa naman sana.
Oh. Na, ato alimango bi patay na. Ay kanugon.
So yun, balik tayo dito. Patuloy na kami ni Mama dyan sa pangunguha at ako naman ay naghahanap sa ibabaw lang ng putik. Nagbabasakaling merong makita at buti naman meron. Mga malalaki pa, nasa ibabaw lang sila ng putik. At ang saya ko pa dyan kasi nga sa wakas meron din akong nahuli. Napakagaling po ni Mama manghuli dyan, grabe. Pero napakasakit po sa likod. Halos hindi mo na ma-straight yung bewang mo pagkatapos. Pero si Mama, sabihan mo yan, Ma, tama na yan, masakit na po sa likod nyo.
Ang sabihin niya lang sa'yo, pabayaan niyo lang ako, hindi ako nakaramdam ng sakit at kayang-kaya ko to. Pero ang totoo, ramdam na ramdam niyo na yung sakit, tinitiis lang. Ganito po si mama manguha ng shell at ang ginagawa niya, binebenta niya at hindi siya sumasakay kung di ay nilalakad niya lang mula sa aming barangay papunta sa ibang barangay. Or halin siya sa Bangkalawag, pakadto Santa Teresa, nilalakad niya lang po iyon mag-isa at pasan yung kanyang dalang shell or pakinaso na nasa lima hanggang walong kilo. Siguro nasa dalawang kilometro ata yung nilalakad niya.
Hmm.
Imagine po, napakainit po ng panahon ngayon. Tapos si mama naglalakad sa gilid ng kalsada at pasan-pasan ang kanyang shell.
Hmm, ibo. Ibo ang ito.
Ginagawa niya po kasi iyon tuwing may mga pasok ang mga estudyante. Katulad ng shell ang kinukuha namin ni mama ngayon ay tig fifty per kilo. Tapos may isang shell pa po siyang binibenta na ang tawag sa amin ay imbaw. White shell po yon, uh, two hundred fifty per kilo. Mahal po siya kasi napakahirap po kunin sa putik at nasa lalim po iyon. Isa't kalahating ruler po ang lalim niya bago mo po siya makuha. Ganito po siya kinukuha ni mama. Parang katulad lang din naman sa shell na tig fifty yung kilo. Ang pinagkaiba lang ay mahirap po siya kunin. At ayun, pauwi na sana kami ni mama kaso nagbiglang liko siya sa malaking sapa. Manguha daw muna kami ng hipon at ipapakita niya sa inyo kung paano niya kinukuha ang mga iyon.
Unsa ka man dira?
Ganyan po kinukuha ni mama ang mga hipon. Parang tinatapunan niya muna ng putik ang tubig bago pakiramdaman ng putik kung mayroon bang hipon.
Ido.
Basta parang ganun. Hmm. So ayun, nakahuli na si mama dyan ng hipon. Maliit lang kasi nga medyo malalim na yung tubig. Pero minsan mga malalaki talaga yung mga kuha niya. Especially kung gabi siya manghuli.
Hmm. La, dako lang. Hmm.
Siguro nasa walong hipon lang yung nahuli ni mama kasi nga mabilis lang naman.
Mangga ko
At pagkatapos ay umuwi na kaagad kami dahil pupunta pa kami ng sakahan o sa inuulingan namin. So ayun, hinugasan ko muna yung shell na nakuha namin ni mama para pagdating sa bahay ay malinis na.
Ah! Pauwi na kami at ito yung aming kuha ni mama. Hoy, kuha! Oo, may kuha ako. Pero mas madami yung ano sa kay mama. Maano kaya yung tawag sa Tagalog mo? Tuway? <laughs> Shell lang eh, English. Oh, dito, dito banda yung ano, yung yung bye-bye. Tapos, nasa taas pa ng bundok ang aming bahay. O, diba? Hmm. Tawa-kuha naman tay.
Ah, ah, ah. Yes.
Bidan, tabidan. Wala, paso, good.
Wala siyon. Ganito ito na? Bye-bye.
Maglalaba kayo?
Yes po.
Maglalaba kayo? Bakit may dala kayong ano, kaldero?
<laughs> Ano kay kuya?
Saan ka, kuya, kuya punta?
Diyan ako na?
Ano po yan? Maglalaba po sila. Mamaya, mamaya ano, susunod din kami. Grabe na na nga mukha. Grabe na na nga mukha.
So ayun, nandito na nga kami sa bahay at syempre kasama pa rin ang tuta ni mama. So hanggang dito lang muna kami. Maraming salamat sa panonood at baka nandito ka pa rin sa part ng video na ito, paki-share at pa-follow na rin po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po sa inyong lahat at
Ari ako ni ko ang dako-dako. Bye-bye!
Kaya balon niya kung tala bakulon para mamate.
Kaya abi mas kaladas na lang bla. Ah.
<laughs>